Gilugwayan pa hangtod Enero 31 karong tuiga ang gipahigayong Business One Stop Shop o BOSS 2025 sa City Hall Atrium ning Dakbayan sa Tagum. Kini subay sa City Ordinance Number 1051 Series of 2025 nga naghatag og dugang higayon alang sa mga negosyante nga mag-renew ug magkuha og bagong business permits o uban pang gikinahanglan nga dokumento para sa ilang negosyo.
Murag ano kuan man pod ang among request ato is up to 27 lang, pero ang gusto sa atong mga city councilors nga i-31 na lang gyud, no, kay para kuan gyud, whole month gyud, oh, whole month gyud. Karon na rason nga ang uban atong mga taxpayers dili kabayad kay to avoid penalty namo gyud tay penalty gud, automatic maguna, no.
Gipasabot usab ni Valle kung nganong kinahanglan pahimuslan sa mga katawhan ang gipahigayong Business One Stop Shop sa City Hall.
Kining BOSS, yearly nato ni siya nga gipahigayon, no. Ang tanang mga mamirmahay o kining mga tawag nato regulatory offices naa na diri sa tunga sa atong atrium. So ang ilang buhaton na lang sa mga mag-renew for this month, relax na ato ang mga taxpayers, no, business taxpayers nato kay igo na lang sila molingkod. Ang ato ang steps karon kay tulo naman lang kabuok: assess, pay and release. Tulo na lang gyud na siya kabuok atong gi-streamline para ang ato ang mga clients, meaning di na kay sila mahago magbaktas-baktas, no?
Sama na lamang ni Maneth nga bookkeeper sa usa ka negosyo ning Dakbayan, usa sa nadalian sa proseso sa BOSS.
Mas dali ra, sir, kay murag sa ato pa, sir, kuan siya, one stop shop. Murag naa na diri tanan ang mga department sa mga agency sa government po.
Aduna usab panawagan karon ang Business Permits and Licensing Office ngadto sa mga negosyante sa Dakbayan.
Atong wala pa ka renew, na-extend ato ang renewal sa business permit up to 31. Then giawhag muna mo nga mag-renew na ta, to avoid penalties and surcharges. And although natay ginaingon nga we cannot please everybody, pero naningkamot ang opisina nga maserbisyohan mo sa matarong ug maayo gyud.
Nanginaot karon ang Business Permits and Licensing Office ni Dakbayan sa Tagum nga makabot ang target niini karong tuiga tungod dakong tabang ang mga taxes sa mga negosyante aron mas mapalapdan pa ang serbisyo, ingon man mas mapalambo pa ang Dakbayan. In the heart of changing lives, kini si Brigada Kyle Alia. Brigada News.